At yun nga mga agulong, may another customer na naman po tayo rito, isang rim set na bagong-bago at ang ganda po ng kulay nito. Sa mga ganitong mga masisela na rim set mga idol, lalong-lalo na po pagbago ay dapat po ingatan natin yung mga kantuhan ng yantas ng rim na yan mga idol. Tinanggap natin yung trabaho, responsibilidad po natin itong alagaan or ingatan. Tara, let's go mga idol. Naglagay na po tayo ng kalso dyan sa makina mga idol para hindi na po siya bumaba mga idol. Lagyan na nga muna natin mga idol ng tubig na may sabon para mas maganda po ang pagbabaklas natin or pagtatanggal natin ng gulong dito. At paglalagay na rin ng sapin natin mga idol. Hindi po tayo mahirapan dito dahil basa na po ang gulong. May nakapag-comment sa akin mga idol na kahit hindi po raw ito lagyan ng sapin, hindi po raw ito magagalusan kung siya ang gagawa. Based sa aking experience mga idol, bago po tayo nagsasapin ng mga ganitong rim set na mga pinturado ay naranasan po natin yan. Naglalagay po tayo ng langis, ng kung anong pampadulas, kahit lagyan po natin yan ay sigurado magkakaroon ng galos yan pag hindi mo yan nilagyan ng sapin. Hindi po ako maniniwala sa sinabi ng nag-comment sa akin noon dahil ako lagi ko pong nararanasan yan. Kaya nga po gumawa ako ng way kung paano ito ingatan na hindi nagagalusan mga idol. Mga hindi po nagsasapin, ganyan lang po kasimple mga idol. Hose lang po yan ng compressor or pwede rin yung hose ng tubig, pwede rin plastic bottle ang ilagay nating sapin. Mas maganda po yung sa akin mga idol, hindi ka na po magbabaklas kabit, nakapix na po ang pinaka-hose na cover natin dyan. Dahil ang mga ganitong mga rim set mga idol, napakanipis lang po ng pintura niyan. Kahit hindi mo puwersahin yan, pag sinikpat mo ng walang sapin yan, magkakaroon po talaga ng gasgas yan or galos yan. Alam naman natin, pag mga bago pa ang mga rim set, napakaselan ng customer natin. Hindi po sila nag-iinarte, nag-iingat lang po sila sa kanilang mga bagay na naipundar. Mahal din po kasi ang mga ganyang rim set. Kahit sabihin natin na mumurahin yan mga idol, ingatan pa rin natin. Ano po, binulkanize na nga po natin yan mga idol. Ilagay naman po natin ito sa kanyang rim mga idol. Dito mga idol, pwede nyo naman sikwatin ito ng walang sapin na. Make sure lang po na hindi po siya dadaplis or hindi natin mapipwersa ang pag-i-install nito. Based na naman sa aking experience, pag ang iyong sikwat ay masyadong pwersado, kahit paloob ang sikwat nito ay magkakaroon pa rin ng galos ito mga idol. Kaya po ako, inuugali ko rin po hanggat kaya natin kamay-kamayin ito ay ginagawa natin ito.
Pagdating sa mga rim set mga idol, malambot lang po i-install yan. Dahil ang mga gilid ng rim set na mga alloy, maninipis lang po yan. Hindi kagaya ng mga bakal, makakapal po yun. Pero kaya din natin yun mga idol. Tignan nyo lang po sa mga late upload ko or mga previous video ko dyan mga idol, marami ko yung makukuhang idea about sa pagsisikwat, pagkakabit ng gulong mga idol. Hindi mo na magagalusan ito. Hindi ka na rin kabado tanggapin ang mga ganitong rim set na bagong-bago na papagawa sa iyo. At ngiting panalo ang customer mo. Kung galante man yan, magbibigay ng sobrang bayad yan sa'yo, pampalubag loob sa ginawa mo. Muli, maraming maraming salamat po mga idol. Nagawa po natin ito ng maayos, pulido, malinis. Tuwang-tuwa ang customer natin dito. Hindi po sila nag-iinarte, nag-iingat lang sila sa kanilang ari-arian. Hanggang dito na lang.